Buenos dias, damas y caballeros. There is a saying in English uh, uh, about uh, you getting your wish but uh, not the way you want it to be. Uh, be sabi, di, sabi sa mga Amerikano, uh, be careful of what you wish for. It may just come true. So parang ganito ang nangyayari kay Senator Robin Padilla na tila na karma sa pro-Chacha moves niya. So pro, pro-Chacha proposition niya, which he, uh, sabi pa nga niya, one time kung uh, hindi daw niya makuha yung mapush yung Chacha as head of the uh, uh, Constitutional Revision Committee dyan sa Senado, ay magre-resign daw siya sa committee na yan. <laughs> Pero hindi nga niya nakuha yan sa first year niya as senator at hindi pa rin niya nakukuha ngayon. So, pero andyan pa siya, hindi pa nagre-resign. Pero ngayon, parang malapit na yung wish niya. Pero ngayon naman, parang hindi rin siya happy. Dahil nga, ang uh, poon niya na si former President Rodrigo Roa Duterte at ang anak nito na si Sara Duterte ay masagasaan ng bagong movement ng Cha-Cha. That's why, kahit uh, suportado pa siya sa Cha-Cha as a as a uh, as a uh, as a um, move, uh, as a program o as a campaign ng opisina niya, pero hindi siya happy on the way that uh, the congressmen are doing it. So in a way, parang inaamin na rin niya na kaya nga ayaw ng tao sa Cha-Cha because this is so much ridden with corruption. In principle, kahit si V A T sumusuporta sa Cha-Cha, our constitution must be made to, must be fine-tuned para maging reflective siya of the modern realities of the, uh, of the uh, internet age or, or global, ha? Global village. Paliit ng paliit ang mundo because of the technologies. So our constitution must reflect and must be must uh, must uh, be adaptive and receptive to the world economic, political, and cultural and technological changes. Pero not in the way na ginagawa nito mga politiko na even si Senator Robin Padilla inamin, and we blog about it, na ang plano lang talaga nila ay to extend the term of the president, vice president, senators, and congressmen, and mayors, and governors, and down the line. Even si Robin sinasabi na kung na-amend yung Constitution during the term of former President Duterte at na-extend yung term ni Duterte, presidente pa si Duterte. Or kung na-amend yung Constitution para i-allow si Duterte to run for re-election, na, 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 na run for re-election at siya pa rin ang presidente ngayon. Kumbaga sinasabi ni Ro- Robin to explain why magulo di umano ang Marcos administration. So, yan ang problema. While on face value, sinasabi nila i-amend natin yung mga economic provisions, pero hindi, ang gusto talaga nila galawin ang political provision. Kaya kahit kayo, mga supporters ni President Marcos, understand this, hindi tayo, hindi tayo tutol totally against sa charter change. Tutol lang tayo yung kung pagbigyan natin sila to amend the Constitution, they will go for the revision of the Constitution and change term limits. Gagawin ang imbes three years ang, ang congressmen and uh, local officials, gawin six years. At ang presidente extendable to two terms or four, four years. Eh, masagasaan. Kaya galit na galit ito sila Robin, masagasaan sila Sara Duterte dyan dahil uh, kung ma-extend yung term ni Marcos because of the uh, of the uh, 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 constitutional amendments, ma-extend rin ang term ni Sara, eh torture kay Sara eh. Kahit ma-extend yung term niya, pero vice president pa rin siya, eh ngit-ngit na siya. Talagang hindi na siya makaintay ma-elect president in twenty twenty-eight. Kaya yun, pati si Robin, kahit pro charter <laughs> change siya, pati si Robin tutol na. Pero dapat lang naman tututulan dahil ngayon, ginagamit pa nila pera natin. Yung, yung twelve billions na billion na twelve billion insertion dyan sa budget ng COMELEC. Yan ang ginagamit nila para bigyan one peso kada signatory ng Cha-Cha. At uh, nakita nyo naman yung ads, hundreds of millions ang ginustusan nila dyan. Yung Cha-Cha ads. And then uh, yung mga pera ng D S W D, pang-ayuda, pera ng DOLE, pang-trabaho, pera ng uh, D O H, pang-medisina, kino-convert into ayuda para uh, into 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 uh, into uh, pambayad, one hundred pesos kada signatory para sa, sa People's Initiative na yan. Yang P I ng ina nyo, mga congressmen kayo. At uh, lahat ng congre- congressional districts binibigyan ng twenty million from D E P E, from, from DOLE, from uh, D O H, from D S W D. So kung tatlong ahensya yan, sixty million yan. Sayang. Sinasayang ang pera natin. Dapat kung People's Initiative galing sa tao. Kaya yan naman, yan naman sinasabi ni Robin. Pero ngayon, <laughs> at least, at least nakita mo na, Robin, na kaya galit kami sa, sa Cha-Cha na yan because it is hindi malinis ang hangarin. Tingnan nyo, ito, first base pa lang sila, sa, sa People's Initiative pa lang, gumagasta na ng pera. Eh what more kung pupunta pa yan sa uh, Constituent Assembly para, para ma-revise na talaga nila yung Constitution. Mas malaking pera ang bubuhos na pera natin na sana mapunta na sa ayuda sa atin. Papunta na para ibaba yung presyo ng, ng bigas sa twenty pesos as promised by the President. So sabi ni Robin, <laughs> uh, People's Initiatives, Vox Populi, Vox Dei, the voice of the people is the voice of God, sabi. Ang bos, bos, boses ng taong bayan ay boses ng Diyos. Pag-usapan ng matino ang People's Initiative. Huwag gawin issue ng politiko at ambisyon ang nag-iisang kapangyarihan ng taong bayan. So at least ngayon nakikita mo na. Ya, dyan kami, dyan kami tutol sa constitutional change kasi ginagawa ito not to help the country but to help themselves, to advance the, the, the political the interest of political dynasties in the country, to advance the interest of the traditional politicians or trapos. Yun ang problema eh. Kung, kung matino sana nagpupush at tao mismo, hindi. Galing politiko, binabayaran ang tao. Sana da, galing sa tao. Wala eh. Wala tayong nakikita movement na ganyan. So sabi pa ni Robin, taong bayan lamang ang makapagdadala ng tunay na pagbabago ng sistema tungo sa ikauunlad ng bayan. Ibigay natin ang ating suporta sa People's Initiative, pero dapat galing talaga sa tao. Sabi niya, bawal pumapel dyan ang politiko, pero makikita mo sila sa bigayan, sabi ni Robin. So, i- i- siya mismo nakikita.
Na hindi talaga deserving of support itong Cha-Cha dahil only the politicians are pushing for Cha-Cha. Sana tao, tao, sana in-explain mabuti sa atin. Sana tayo dito nagsimula kay V A D sa inyo. Pero wala eh, sa kanya nagsimula. At buti sana kung galing sa bulsa nila ang pera ginagastusan dyan. Pera natin, twelve billion and other and billions more galing sa D O H, DOLE, D S W D. So yan ang masakit. Kaya that is why we oppose charter change. And ngayon, buti naman, parang na, na karma kay Robin, pati siya nakikita kung gaano, gaano ka-corrupt itong sistema of charter change coming from the kind of politiko meron tayo. That's why in twenty twenty-four, elect the right candidates. In twenty twenty-five, elect the best candidate na matalino, na nagmamahal sa bayan, and, and as well as twenty twenty-eight. At kung meron na tayong mga matitinong politiko na hindi galing sa political dynasty at nilalaba, nilalaban, china-champion at nilalabanan yung interest natin, then pwede natin suportahan yung charter change. So, please share this to friends and relatives so they will know the deeper issue behind the issues of the day, the deeper, uh, dynamics behind the issues of the day. And thank you very much for watching. Don't forget to tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and see you in my next vlog.